Loriblora, uh, humingi po ako ng tu- konting tulong po sa inyo para po sa aking anak. Dahil isa po siya sa may cerebral palsy. Ako rin po isang diabetic pero patuloy na lumalaban para sa aking anak. Salamat po.
Nakakadurog ang kalagayan ni Shane, isang batang may cerebral palsy. Dahil sa mahirap ang buhay ng pamilya ay hindi po maibigay ng mag-asawa ang pangangailangan ng bata. Si Nanay Marilu po ay isang B H W sa barangay at ang kanyang asawa naman po ay isang barangay tanod sa Sugcad, Polangui, Albay.
Isa namang mapagpalang araw mga kababayan. So ngayong araw po, andito kami ngayon sa Sugcad, Polangui, Albay. So meron po tayong bibisitahin na pamilya. Ah, ang pamilya Reblora dito po sa Sugcad. So meron pong concerned netizen na nag-P M po sa Katabang Team. So ngayon po ay pupuntahan po natin ang pamilya Reblora dito sa Sugcad. So samahan niyo po kami mga kababayan. So sa mga bago pa lang dito po sa YouTube channel po ni Katabang Dave, so please like and share po para po mas marami pa tayong matulungan ng mga kababayan natin dito po sa sa, ah, sa Albay o sa CamSur, lalo po sa Libon Albay. So mga sa mga sponsors ni Katabang Dave po, maraming maraming salamat. Sa mga anonymous, maraming maraming salamat. Sa mga viewers po natin dyan sa Facebook, sa YouTube. Please, tulungan niyo po si Katabang Dave na lumawak para po mas marami tayong matulungan sa mga kababayan natin na mas higit na nangangailangan tulad po ng aming bibisitahin ngayon dito po sa Sugcad. Samahan niyo po kami.
Wag. Sige na, basta tayo. Yay! Pwede naman po sa
So mga kababayan, ito po yung ano, beneficiary po natin. Ito po si, si Nanay Marilu Reblora at ang kanyang anak po. Ah, isa pong thirteen years old na ano po, cerebral palsy.
Cerebral, opo, cerebral palsy.
Uh, cerebral palsy din po. So ito po, kakausapin po natin si Lo, si Nanay Marilu. So bago po ang lahat, kasama ko po ang, ang, ang team, si Shane, ang cameraman po na si Jay, at yung dalawa po nasa labas, si si Mark at saka si si Jonalyn Diaz.
Uy!
Guys, pa ano po kayo dito para makita tayo ng mga views.
Idinanay ka mo. Papasok guys. Ayan.
Yan.
Sa pasok guys.
Yan na ha, biglaan ang ano na mo, biglaan so pwede po na magkakainda kami ano.
Okay lang. O yan, di pa ako nakarit, may deliver ako ng lumpia. Tada na diaper da nagatas.
Ano.
Eh, nag-ano po kayo? Nagde-deliver din kayo ng ano, ng lumpia.
Opo, lumpia. Opo. Yan lang naman po ang extra ano ko ta. Sa pang-araw-araw niya, may gamot ko din.
Opo.
Sa diabetic man kaya.
Ah, diabetic ka na. Ilan taon na po kayo, Nay?
fifty-six.
fifty-six. Ang mister nyo po?
Ah, sixty-three.
sixty-three. So, bale po guys, mga kababayan, si Nanay Marilu po is B H W sa barangay.
Oo.
Tapos ang kanya pong asawa, si Sir Arnulfo Reblora ay barangay tanod din po.
Reblora.
So ito po yung anak, uh, kambal po siya, sila, dalawa. So bale po yung isa uh,
Nag-aaral siya. Nag-aaral.
nag-aaral. Bale normal po yung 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 kambal, yung, yung isa.
Opo. Opo.
Kambal.
Ito lang po yung may diferensya.
Oo.
So ngayon po mga kababayan, sa mga viewers po natin dyan, sa mga sponsor, sponsors po ni Katabang Dave, so baka naman po na mabigyan po natin ng konting tulong ang pamilya Reblora, lalo po uh, si nanay po ay isang B H W sa barangay at ang tanod po ang kanyang asawa.
Reblora.
So yun lang po ang kanilang source para po ma mabigyan o masuportahan ng kanilang anak na may cerebral palsy. So nanay, ano po yung mga kailangan po ni
Mga daily needs niya.
mga daily needs po ng anak, anak po ninyo?
Daily needs niya. Ano po, uh, gatas, diaper, tapos mga vitamins man lang. Tapos gusto ko rin nga po ito kahit paano bago mapa-check upan. Kasi yung bones niya parang na-curve na siya. Hindi na siya tuwid.
Opo. Eh di pa po ninyo na, na ipapacheck up sa doktor?
Noon po, pina-check up ko to pag nagkakasakit. Ilang beses din to na-confine. Hanggang twenty sixteen, lagi to balik-balik to sa ano, sa ospital.
Sa ospital.
Pero ngayon po, okay na. Ano na lang siya. Dito na lang talaga sa bahay.
Pero po nag-maintenance po siya. May maintenance siyang gamot.
Wala po.
O kahit vitamins wala.
May, na, may nakakabili man po ako. Kaya lang, hindi man yung tuloy-tuloy na vitamin.
So, yung may yung yung ano, pag meron, pag meron lang, so saka lang si nanay nakakabili ng vitamins, diaper at gatas na pangangailangan ng bata.
Pag meron lang, nakakabili. Eh, ang diaper at gatas po talaga, kailangan araw meron siya.
Mm-mm. So, mo, yan mga kababayan, no? Tignan nyo po.
Magandang bata. thirteen years old.
Di rin siya nakakapagsalita.
Hindi.
Hindi nakakapagsalita.
Di siya nakakapagsalita. Kahit mga ungol lang ngaya, o boses, o ano lang.
Ay, oo. Na, na pag naiyak siya, malakas yung boses niya.
Ah, malakas yung boses.
Pero yung sabi, minsan pag su, yung iyak siya ng iyak, nakakasabi man siya, "Mama."
Mm.
Hanggang doon lang sa mama, papa.
Opo, ganun.
Papa, mama lang talaga.
Mama, wala. Walang papa.
So siya po nanay, hindi po siya namimili ng pagkain. Kahit ano pwede sa kanya.
Hindi po. Oo. Kaya lang, kailangan may sabaw siya.
Mostly fruits.
Mm-mm.
Ala, kaya,
Laging kailangan, laging may sabaw. Eh, minsan, pag wala, gatas, sabaw niya.
Opo.
sige lang, Nay. Nay, Ate Malu, okay lang kayo.
Ano?
Sa lahat po ng mga viewers po namin, ni Katabang Dave, kung may mga gandang puso po dyan, so inilalapit po namin sa inyo yung may mabubuting puso na ang anak ni Nanay Marilu nangangailangan po ng diaper at gatas para sa bata. Pangangay po ikanakos mo.
Baba mo pa.
O diaper, pinaka ano, diaper, gatas,
Ay, diaper, gatas.
vitamins. Ano, bubat pa man niya.
Na ano siya, kaya lang, hindi man siya makakaupong solo.
Mm. Mm. Nanggayon-gayon pati.
Hmm, ganda oh. Gandang bata oh.
Oy, pamedi ka.
Ate Malu, pag siya nakila, kung da man ano, baka bumagsak pa siya lalo.
Wala. Oo. Puro siya unan sa ano.
Ano, unan lang.
Tapos, pag halimbawa mga thirty minutes na siyang nakaupong ano, umiiyak na.
Natang, natanglay.
Siguro masakit man sa likod.
Um,
Masakit na.
Opo.
kaya, tuwan.